August fifteen eighty-seven, isang daan at labing limang mamamayang Ingles ang dumating sa isla ng Roanoke, baybaying lugar ng North Carolina, upang itayo ang isang komunidad at manirahan doon. Ganun pa man, ang ilan sa mga plano ay naudlot nang ang tumatayong gobernador nila na si John White ay nagdesisyong magbalik sa Inglaterra upang kumuha pa ng mga karagdagang supplies.
Yo guys! Subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok at YouTube accounts. Likes at comment na din kung may mga suggestions at request kayo dyan. Let's go!
Hindi naman inaasahang maantala ang kanyang pagbabalik dahil sa sumiklab na giyera laban sa Espanya ng panahon na iyon at nakapaglayag lang pabalik ng Roanoke noong fifteen ninety. Sa kanyang pagdating ay natagpuan na lang niyang walang katao-tao sa munting komunidad at isang salitang nakaukit sa isang puno na nasa munting pamayanan nila doon. Ito ay ang salitang Croatoan. Maraming teorya ang naglabasan sa kinahinatnan ng mga mamamayan ng Roanoke. Ang ilan dito ay nagsasabing ang mga ito umano ay pinatay o dinukot ng mga lokal na katutubo doon, samantalang ang ilan ay nagsasabing posibleng naglayag ang mga ito pabalik ng Inglaterra at namatay sa laot. Sabi naman ng iba na posibleng sumanib na lang ang mga ito at nanirahan kasama ng komunidad ng mga katutubong naninirahan din sa lugar na iyon, patunay ng nakitang salitang Croatoan na tumutukoy sa pangalan ng isang tribo na malapit doon. Sa kabila ng mga investigasyon at kuro-kuro sa paglipas ng mga taon, ang katotohanan ay nananatiling mailap at nababalot ng mga tanong. Nanatiling isa ang kaso ng Roanoke sa mga misteryong palaisipan magpasapanahong ito. Ang Roanoke ang nagbigay daan sa matagumpay na komunidad ng Jamestown na isa ring pamayanan mula sa Inglaterra na sinimulan matapos ang labing pitong taon na nangyari sa Roanoke. Ang Jamestown ang naging inspirasyon sa kwento ni Pocahontas. Ang naglahong mamamayan ng Roanoke ay nag-iwan ng alaala ng misteryo at katanungan kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa kanila. Sila ba ay nanirahan kasama ng mga katutubo o sila ba ay namatay sa pagsalakay?